The number three na matututunan natin dito sa ating paksa ngayong gabi, ang connection natin sa Diyos. So we are connected to God. Tama? We are committed to Him because we have a relationship with Him. May relasyon tayo sa Diyos. Siya ay ating Ama, tayo ay kanyang mga anak. Adopted children niya tayo. No? So napakaganda ng relasyon na meron tayo sa Panginoon. Naputol yan dahil sa kasalanan. But thanks be to God our Father who gave His only begotten Son para yung naputol na relasyon natin sa Kanya ay madugtungan. Amen? So salamat sa Diyos doon sa koneksyon.
Amen.
Ayaw ng Diyos na tayo ay mapahamak. Kaya nga ibinigay niya yung bugtong niyang anak, gumawa siya ng paraan para masolusyonan yung problema natin. Nagbigay siya ng probisyon. At grabe yung probisyon na nabigay niya. E tayo nga, makapagbigay lang sa Diyos, nagmamaktol pa. Nagdududa pa kung saan mapupunta. Mm, tama? Diba? Parang hirap na hirap pa tayo magbigay sa gawain ng Panginoon. E para naman yun sa gawain ng Panginoon, eh kung bilangan ka kaya ng Diyos, makakapalag ka kaya? Pero ganun pa man, no? God is still gracious. Why? Bakit napaka-gracious ni God? Kasi nandun pa siya sa throne of grace. Paano na lang kung nasa throne of wrath na ang Panginoon, di judgment day na. Na Armageddon na tayo lahat. Kung hindi pa tayo magtitino. Siguro naman magtitino na tayo, ano? Siya nawa. Seryosohin na natin ang Panginoon. Kung noon, last year, last two years, hindi ka seryoso sa Diyos, magseryoso ka naman na ngayon, kapatid. Huh? Seryosohin mo naman ang Diyos dahil siya ay seryoso sa iyo. Dahil kung hindi seryoso sa iyo ang Panginoon, wala na siyang pakialam. No? Pag nagkasala ka, hindi ka na niya patatawarin. Ginusto mo naman magkasala eh. Pero hindi. Magkasala at magkasala man tayo, His forgiveness is always available. Pero wag naman tayong abusado. Na porket gracious ang Panginoon, forgiving God, abusuhin mo naman. Wag naman. Kung sa tao nga, nahihiya ka pa eh. Buti pa sa tao, nahihiya ka, no? Di ba? Buti ba sa tao nahihiya tayo, no? Ta- sa tao, hiyang-hiya tayo. Minsan nga, nagtatago na tayo dahil sa kahihiyan. Pero sa Diyos, grabe. Grabe talaga. Hindi tayo nahihiya. Di ba? Totoo naman yan. Tamaan na tayong lahat.
Diba? Sa tao, pag nakagawa sa'yo ang tao ng pabor, hiyang-hiya ka. Pero yung Diyos na pinapaboran ka araw-araw ng kalakasan at buhay, hindi magpasalamat, hindi ka nakakapagpasalamat at hindi ka nahihiya. Diba? Gumagawa tayo ng mga bagay-bagay sa buhay natin na napakalayo sa kalooban ng Diyos. Tapos pag napagsabihan, sasama ang loob. Sasabihin, ginajudge. Lagi na lang. Nakaasawa na rin eh. Ang kasawa yung mga ganyan, yung tinatama mo lang naman dahil mali naman talaga, ikaw pa masama, ikaw pa ang judger. Sana all. <laughs> Eh, syempre, ayaw kitang ipahamak. Dahil sabi ng Diyos sa Ezekiel, kapatid, Ezekiel three, eighteen to nineteen, pag di mo binalaan yan, pag namatay yan, pananagutan mo sa akin yan. Pero, kung binalaan mo yan, hindi nakinig, namatay, wala ka ng pananagutan. Kaya wala ho tayong personalan dito, mga kapatid. Hindi kita kinukorek, hindi kita tinutuwid, pinapalalahanan dahil pinipersonal kita. Nakaayon lamang yan sa salita ng Diyos. Iniingatan kita kasi mahal kita sa Panginoon. Ayaw ko mapunta ka sa impyerno. Hmm. Sayang naman. Sayang naman yung dugo ni Kristo, yung buhay ni Kristo na inalay niya para sa'yo. Tas ang ending mo lang, impyerno. Diba? Isip-isip din tayo, ano? Hindi yung puro na lang tayo emosyon. No? Pag nasaling ang pride, nagagalit. Nag-aalsa balutan. No? Nag-a-apply ng resignation sa agency, nagki-quit.
<laughs>
Kasi sumama ang loob, nag-quit. Ay, talaga. Kala mo'y bata eh. Daig pa natin yung bata pa nagmamaktol eh. No? Pag hindi, pag merong hindi nagustuhan, gagalit. Hmm. Mamimersonal. Mag-i-emote-emote. Hindi naman bagay. Char. <laughs> Totoo naman. Kayo talaga, oh. No? Mga, yung mga ganyan na mga ano talaga. Grow up! Sabi nga. Grow up naman! Please! <laughs> The number four talaga si Pastora Pakialamera. Opo. Pasensya na kayo, pakialamera talaga ako, lalo na sa pagdating sa espiritual. Naku, kapatid. Buti nga, mild pa ako eh. Mabait pa ako sa lagay na to. Tanungin niyo pa si Pastora Ivy. Ang bait ko nga dito sa Globe Agency eh. <laughs> <laughs> Oh. Diba? Sabi ko sa inyo, kalmado na ako ngayon sa mga panahon ngayon. <laughs> Number four. Number four na matutunan natin ay ang paglupig niya sa ating mga kaaway. So yung mga kaaway natin, yung mga chismosa yung kapitbahay, chismosa yung kabarangay, no, yung mga kamag-anak nyo, kakilala, kaibigan, ng mga Judas Belt, lahat yan lulupigin ng Diyos, hindi naman ikaw ang lulupig dyan. Okay? Hmm, hindi naman ikaw yung nakatalo sa kanila. Tama? Kaya huwag kayong mag-alala dyan sa mga chismosa. Sa mga kampo ni Marites, ni Mariposa, ni Maricon, ni Marichu, ni Marisol. Sino pa? Basta yung may mga Marie, kabahan na kayo. Kaya pag may mga sanggol, bagong panganak, huwag niyong pangalanan na nagsisimula sa Marie. <laughs> Iwasan nyo. Ha? Kalmahan nyo lang. Okay? So lahat yan sila lulupigin ng Diyos para tayo ay magtagumpay. God will fight all our battles, all the giants in our lives, man, all the Goliaths that you are facing, kapatid. God will fight for you. You only need to be still. Hold your peace. Ika nga. Dahil marami ka ng stress, hindi na dadagdagan ng Diyos yan. Babawasan at babawasan at babawasan hanggang mawala yan. Kaso, ang problema kasi sa atin, no? Bida-bida rin kasi tayo minsan. Tapos gusto natin yung nakikiuso din tayo. Kahit hindi naman stress. Kunwari stress na lang. Nakikiuso lang ba? Ganyan din tayo eh. Hindi naman kailangan ka-stressan mo yung bagay na yan. Pero feeling mo, ah, trend, trending ngayon yung mas-stress. Stress na lang din ako. Trending ngayon mag-overthink. Mag-overthink na lang din ako. Mm, di ba? Ano ka rin eh. Masabay ka rin sa trending eh. Trending ngayon mag-suicide. Mag-suicide na rin ako. Ano ka? Yan yung mga addict na hindi nagsashabu, ano? Hmm.
<laughs>
Trending ngayon ang anxiety, ang depression. Magkiki-depress na rin ako. Kahit hindi naman nadidepress. Minsan, nakikiuso na nga lang din tayo, no? Pwede namang hindi. Since you are a Christian, you know the word, you know the truth, kapatid. You know the way, you know the solution. You know the process. You know the will of God. Pero dahil nakikitrend ka, nakikiuso ka, ah, sabay lang. Huwag ganon. Hindi lahat ng uso sasabayan. Lalo na kung ito ay nagdudulot sa atin ng pagkahiwalay natin sa Diyos. No?
Meron naman tayong mga isip, bakit naman tayo sasabay? Tama ba, Sis Rain? Di tayo sasabay sa mga uso, ha? Tapos pagdating sa salita ng Diyos, oh, pausuhin natin yung pausuhin natin yung salita ng Diyos. Mm. Pagdating na sa salita ng Diyos, tingnan mo, i-Bible verse challenge mo yan, walang gagawa. Mm. Yung salita ng Diyos, hindi kayang gawing viral. Pero yung kalokohan, yung good vibes, good vibes, yun. Bilis, millions agad. Pero salita ng Lord, wala. Nilalangaw. Pag nag-post ka ng Bible verse sa wall mo, tapos merong mag- mag-comment na, uy, banal ka na pala, kapatid. Biglang ayaw mo na, titigilan mo na kasi may nag-comment, may nag-bash. Mm. Di ba pwedeng maging consistent tayo, mga kapatid? Kahit may pangungutya yan, hindi naniniwala na binabago ka ng Diyos araw-araw, pakialam mo ba? Hayaan mo sila. Paniniwala nila yon, basta ikaw alam mo yung totoo at sinasabi mo yung totoo. Hindi ka nahihiyang ipahayag yung katotohanan. Romans one sixteen. O, basahin ko ha, para, para ma-divert yung isip natin. Hindi na lang din tayo nagsishare ng salita ng Diyos sa ating mga social media accounts kasi may mga bashers. Ano, nabubuhay ka dahil sa mga bashers? Hindi ba pwedeng nabubuhay ka dahil kay Kristo, dahil siya naman na nagbibigay buhay, kapatid? Hmm. Romans one sixteen. Hindi ko ikinahihiya ang magandang balita, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego. O, napakalinaw, di ba? Tapos ikaw, hiyang-hiya ka na mag-post ng salita ng Diyos. Kapatid, wag mong, wag mong hayaan, no, na magkaroon ng katotohanan sa iyo yung sinabi ng Diyos sa Biblia na ang ikinakahiya siya dito sa lupa ay ikakahiya niya sa harapan ng Ama. Kaya naway maging, maging eye-opener ito sa atin. Amen? Maging wake-up call ito sa atin. Our motto in this life, we want to make Jesus famous. Paano natin pasisikatin si Jesus kung hindi natin ipopost yung kanyang salita? Ano bang mawawala sa wall mo pa nag-post ka ng Bible verse? Meron bang mawawala? Since ikaw naman, pinagpapala ka ng Diyos araw-araw, buhay ka pa rin hanggang ngayon. Hindi mo kayang i-post, tapos kung ano-anong shared post ang pinupost mo. Hindi ako nangingialam sa inyong mga pinupost, mga kapatid. But let us make it a priority. Lagi natin sinasabi, put God first. Nasaan si God? Sa wall mo nga, wala si God eh. Kalukuhan. Di ba?
Sa wall nga natin, wala si God eh. Nasaan si put God first? Nasa, nasa dila lang natin. Di ba? Lalo na ngayon, hindi naman tayo inuobliga ng Diyos. Ayaw ni Lord na nang uubliga. Hindi nga nangingialam si Lord eh. Pero kusa naman tayo, di ba? Sa tao nga nakakapagkusa. Okay. No? Sa tao nakakapag-effort ka. Bakit pagdating sa Diyos, hindi natin kayang gawin yun? Tapos laging kinoconquer ng Lord yung ating mga giants, yung ating mga battles. Yun yung number four, oh. Nilulupig niya ang ating mga kaaway. Tapos tayo naman, tayo yung laging nagbibigay ng entry point sa kaaway sa buhay natin. Tapos mapapagod tayo, magwo-worry tayo, magagalit tayo sa Panginoon na parang pinabayaan tayo kahit hindi naman. Sino ba nagbibigay entry point kay Satan? Si Lord ba? Hindi ah. Tayo din naman eh. Bakit tayo nahirapan sa buhay? Ginusto natin yun. Pinili natin mahirapan tayo, pwede namang hindi eh. Nasa pagpili natin yun, kapatid, because life is a series of choices. If you will, if you choose Jesus every day, pipiliin mo si Jesus araw-araw. If you want to choose your faith every day, hindi ka matatakot because you are choosing faith over fear. Amen?